Hindi maiwasan ang mangamba ni Barangay Captain Carol sa tuwing naririnig nito ang mga tunog mula sa boga sa kanilang barangay. Katunayan, nakapagkumpiska na sila ng dalawang boga.
Actually, meron nang nahuli na dalawa yung isang kagawad ko, pero kinapture na lang yung ano nila, yung boga nila.
Dahil dito, mas pinaigting na nila ang kanilang laban kontra paputok at boga.
Yung mga purok in charge na kagawads, nag-ikot po sila sa kanilang assignment na puroks. Yun po sinasabihan yung mga kabarangay sa purok na huwag silang pahintulutan yung mga bata, especially na gumamit ng mga boga. Napakadelikado dahil kung maaksidente yung bata, matamaan, eh nagiging ano na yun, baka ma-physical sila, injuries. And yun pong iniiwasan natin na meron pong masaktan na members of the family and members of our community.
Ang boga ay isang pampaingay na popular tuwing sasapit ang bagong taon. Gawa ito sa pinagtagpi-tagping mga lata o di naman kaya'y mga tubo. Ipinagbabawal na ang paggamit nito taong 2006, kaya't mahigpit din na nagbabantay ang Baguio City Police Office. Paglabag kasi ito sa umiiral na Silent Night Ordinance ng pamahalaang lungsod.
Binabantayan po ng kapulisan natin. Hopefully naman, hindi tayo magkukulang sa information dissemination para po walang magba-violate. Ito, violation ng ordinance ng Baguio. So, yun ang unang-una dyan.
Bukod dito, naglabas rin ang Department of Interior and Local Government Cordillera ng listahan ng mga ilegal na paputok sa rehiyon. Kabilang sa mga ito ang Piccolo, Watusi, Whistle Bomb, Goodbye Earth at iba pa. Ito'y alinsunod na rin sa Executive Order No. 28 ng nooy Pangulong Rodrigo Duterte na naglalayong regulahan at makontrol ang paggamit ng mga paputok.
Malaking tulong po ang ating mga netizens na magbibigay impormasyon po sa kapulisan para po matugunan natin yan ng mas maaga.
Sa ngayon, nakalatag na rin ang Oplan Paalala Iwas Paputok ng BFP upang matiyak na walang mapinsala ang mga ilegal na paputok sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.